Isang Australian teenager nagkaroon ng stingray barb sa kanyang binti ng isang buong araw dahil ayaw niyang mamatay ng gaya ni Steve Irwin. 8 taon nang nakalipas mula nang mamatay ang crocodile hunter na si Steve Irwin na nakagat ng stingray. Salamat sa nangyari sa kanya ay naligtas ang 17-year-old na si Corey Jamieson na natusok ng stingray sa binti pero nagawa pang maglaro ng cellphone habang nakahiga siya sa stretcher dahil natutunan niya mula sa nangyari kay Irwin na kailangan niyang tiisin ang sakit at maghintay. Si Jamieson ay natusok ng stingray Huwebes ng umaga habang lumalangoy siya sa Mindil Beach sa Darwin. Nilabanan niya ang hindi maipaliwanag na sakit na gawa ng stingray barb na may lason. Naalala niya ang nangyari kay Steve Irwin na namatay nang tinangka niyang tanggalin ang barb. Kaya pinili ni Jamieson na iwan ang tusok sa kanyang binti para hindi siya lalong mawalan ng dugo. Hindi pa siya agad na natulungan dahil sa isang power outage sa ospital. Kaya dumaan ang isang buong araw bago siya nagamot ng maayos. Sa wakas, pagkatapos ng 2 oras na operasyon ay natanggal din ng mga doktor ang stingray barb nang muntikan ng tumama sa buto ni Jamieson sa tuhod. Salamat kay Steve Irwin, si Jamieson ngayon ay fully recovered na at nasa magandang kondisyon.